Alam mo ba, kaluguran, ang sabi nga ni paring Robert Kiyosaki, pare ko yun eh, sa, sa ano, nakakandungan ko lang. <laughs> Hindi, joke lang. <laughs> Uh, sabi niya, uh, ang para tayo yumaman, the secret in being rich daw, it's not education, it's the cash flow. Paano, hindi lang tayo yayaman kapag nakatapos tayo. Kailangan yung uh, pag-aaral kung isa kang uh, abogado, isa kang lawyer, doktor, yan. Kailangan ng education yan. Pero kung hindi mo naman kailangan yan, hindi ka naman, kung kagaya ka lang din kita napasok baon, hindi ang education ang magpapayaman sa'yo. Ang magpapayaman sa'yo is paano mo ba hawakan yung pera mo. Kasi ang mentor ko, nag-umpisa yan sa isang libo na uh, pera. Pero ngayon, multimillionaire na. So kung lahat ng tao, ang mindset is hindi sila yayaman dahil sa hirap ng sitwasyon nila ngayon, hindi talaga sila yayaman dahil yun yung iniisip nila. So ang magdadala talaga sa atin sa pagyaman is kung paano natin hahawakan yung pera natin na pumapasok daily. Kasi most of the time, ang ginagawa natin sa mga pera natin na nahawakan, ang dami pong bisyo nagkalat dyan. Alak, babae, sugal at <laughs> marami pang iba. Tama ba? Saan napupunta yung energy mo? Ta- saan mo dinadala yung cash flow mo? Sa walang kwentang bagay, di ba? Kaya pag-aralan mo ngayong twenty twenty-five na gawin mong makabuluhan yung <laughs> buhay mo, gawin mo yung kailangan mong gawin para ka yumaman. Dahan-dahan, pero kailangan mo lang maghanap ng community na mag- mag-uplift sa'yo, mag-i-encourage para tuparin mo ang mga goals and dreams mo. Ayun mga kaluguran, kaya kung hindi ka man makapag-aral dahil sa hirap ng sitwasyon, huwag kang madidepress dahil hindi lang yun, yun yung sukatan para ka yumaman. At kung may, may nakapagsabi din sa akin na kung hindi daw siya nakapagtapos ng pag-aaral, baka daw anong sabihin ng tao, lalaitin siya. Hindi mo obligasyon kung anong sasabihin ng ibang tao. Ang, yung, ang mahalaga kung ano yung tingin mo sa sarili mo at patunayan mo sa kanila na kahit hindi ka makatapos ng pag-aaral, kaya mong yumaman. Ayun lang mga kaluguran, kung nagustuhan mo ang video na to, please comment, like, share sa aking mga video sa Facebook at pwede rin pakisubscribe na rin po sa aking YouTube channel, Kaluguran Channel. My name is Marvin Panlaqui po na nagsasabing in everything we do, just always do it the ethical way. Have a great day mga kaluguran.